Hello guys! Ayan, katatapos lang naming mag-zumba. Yung katatapos lang namin mag-zumba na everyday namin ginagawa. Siyempre, pag nagkakaedad ka na, kailangan lumabas lahat ng mga pawis mo. At speaking of papawis, alam nyo ba, yung sa Philhealth na nakita ko lang naman din to, magre-reaction lang tayo ng konti na isang S C, nagtatrabaho siya sa government na parang masama ang loob niya na almost seven million ang kanyang dapat bayaran na bill, pero two percent lang. Philhealth, paano ba ang kwenta niyan? Ano yan? Husto ba yung ibibigay nyo na parang two percent lang yung ibabawas dun sa babayaran niyang bill? Almost seven million, tapos magkano lang ang ibabawas? Sa, uh, nineteen, since nineteen eighty-five pa siya nagtatrabaho sa gobyerno at naguhulog ng Philhealth, tapos ganun lang ang ibabawas nyo. O ngayon lang nangyari yan kasi nga dahil merong issue sa Philhealth. Hoy, Philhealth, gising! Baka marami nang umalis sa inyo. Nakakalungkot lang, no? Na yung mga ganitong tao na napakatagal nang nag-aambag sa Philhealth nila, pero ganito lang yung makukuha nila, madidismaya ka talaga. Paano na lang yung maliliit or yung mga sapat lang yung naiambag at sa konting panahon pa lang. Pero ito kasi, since nineteen eighty-five, napakatagal niya nang nag-aambag kaya nadismaya talaga siya. Nung ganun lang ang pwedeng makuha sa Philhealth para mabawasan yung kanyang babayaran. Eh paano nga yung mahihirap? Paano na lang? Ano ba talagang nangyari sa Philhealth? Ba't nagkaganito ba? May pondo pa ba kayo? Kasi sa pagkakatanda ko noon, nakagamit din naman ako niyan, pero napakalaki naman din ang nakuha ko. Bakit ngayon ganyan na? At hindi lang to isang beses na lumalabas ngayon sa social media. Meron pa rin akong isang nakita na nadismaya din sa tagal ng paghuhulog nila, pero ganun lang din ang nakukuha. Kaya dapat talaga alagaan nyo yung kalusugan nyo eh. Pero syempre, kaya naman tayo naguhulog sa Philhealth para naman uh, panigurado lang na meron tayong kakapitan in case na mangailangan tayo. Pero kung ganito naman, ewan ko na lang kung may tatagal pa sa inyo. Umayos nga kayo. Sa susunod niyan, wala na mag-aambag sa Philhealth pag ganyan kayo ng ganyan. Alam nyo, pinakakawawa dito yung mga mahihirap, yung maliliit, yung mga self-employed. Kasi sila mas more yung nangangailangan talaga. Hindi ko sinasabing hindi kailangan ng mga mayayaman, ha. Kasi kagaya nga niyan, yung nakita natin na si S C, uh, nag-aambag siya. Ngayon kailangan niya, wala naman siyang ganong makuha. Kakapiranggot lang. Saan nga naman napunta? Alam naman sa bulsa namin. <laughs> Siyempre sa inyo, <laughs> sa inyo dadalhin yon. Anong ginagawa nyo? Bakit ganon? Dapat ibigay nyo sa tao kung ano yung nararapat at kung gaano kalaki yung naiambag nila. Hindi yung kung magkano lang yung gusto nyong ibigay. Hindi tama yon. Okay?